Ang iyong mga salita, Panginoon, ay espiritu at buhay. Nasa iyo ang mga salita ng buhay na walang hanggan. Basahin, unawain para makapili. Isang pagpipilian na paglingkuran ang Panginoon ng buong puso. Isang pagpipilian na isabuhay ang ating mga relasyon sa paraang nagpapakita ng pag-ibig ni Jesus. Isang pagpipilian na manatiling tapat kay Jesus, maglingkod sa Panginoon ng tapat. Tinawag ng Panginoon si Josue na maging bagong propeta pagkatapos na dalhin sa langit si Propeta Moises. Sinabi ng Panginoon na oras na para lumipat ang mga Israelita na nagkakampo malapit sa Ilog Jordan, ang lupang pangako sa Kanaan. Matapang na ipinahayag ni Josue, "Kung tungkol sa akin at sa aking sambahayan, kami ay maglilingkod sa Panginoon." Ang alalahanin ni Josue ay tiyaking gawin at matutupad ang pangako ng Panginoon. Muling pinagtibay ng mga Israelita ang kanilang pangako sa pagsamba sa Panginoon, na kinikilala ang kanyang tungkulin sa kanilang paglaya at kaligtasan. Ang sandaling ito ay nagmamarka ng muling pagpapatibay ng tipan sa pagitan ng mga Israelita at ng Diyos. Ang mundo ay puno ng mga distractions at nakikipagkumpetensya mga prioridad. Dito at ngayon, tinawag tayo upang baguhin ang ating pangako sa Panginoon ng buong puso.
Ngayon si Pablo sa kanyang liham sa mga taga-Efeso, Kabanata lima, bersikulo trenta, ay nag-aalok ng isang dahilan kung bakit si Kristo ay mapagmahal na nag-aalaga at magiliw na nagmamalasakit sa mga relasyon, lalo na sa pag-aasawa, bilang salamin ng relasyon ni Kristo at ng simbahan. Hiniling ni Kristo sa mag-asawa na magmahalan. Ang malalim na pangako at sakripisyong pag-ibig na dapat maging katangian ng relasyon ng mag-asawa ay dapat natularan ng pag-ibig ni Kristo para sa simbahan. Tinitingnan ni Kristo ang lahat ng relasyon ng mag-asawa. Gayon din tayo, mga mananampalataya ni Kristo, ay tinawag sa malalim na pangako at sakripisyong pag-ibig. Ang malalim na pangako at sakripisyong pag-ibig na ito ay dapat nakatangian ng ating mga relasyon na tinularan at ng pag-ibig ni Kristo para sa simbahan. Sa Ebanghelyo ni Juan, Kabanata sais, bersikulo anim na po hanggang anim na siyam, binanggit ni Jesus ang pagiging tinapay ng buhay at iginiit ni Jesus sa kanyang mga tagapakinig ang pangangailangang kainin ang kanyang laman at inumin ang kanyang dugo. Ang mga tagasunod na ito na nasa karamihan ay nakikinig sa mga salita ni Jesus. Napakahirap tanggapin ang kanyang turo. Ang mga tagasunod na ito ay nagbulong-bulungan at marami ang pinipiling iwan si Jesus. Nag-alinlangan din ang mga apostol at tinunang, tinanong sila ni Jesus, "Ano naman sa iyo? Gusto mo rin bang umalis?" Malalim na sagot ni Pedro, "Panginoon, kanino kami pupunta? Nasa iyo ang mga salita ng buhay na walang hanggan." Ang malalim na sagot ni Pedro ay nagpapakita ng pananampalataya at ang dedikasyon na kailangan upang sundin si Kristo. Isaalang-alang natin ang lalim ng ating pangako sa Diyos.
Panalangin. Panginoon, tulungan mo kaming piliin ka araw-araw. Palakasin mo ang aming pangako upang sundin ang iyong mga daan. Punuin ang aming mga puso ng pagmamahal at gabayan kami sa mga pagsubok na aming kinakaharap. Amen.